Magandang hapon po sa ating lahat, sa ating mga kababayan. Nandito po muli tayo sa bahay ng kung saan ay nakaburol si John Patrick Santos. Kagabi po ay nandito rin tayo at nakapanayam nga natin ang tatay mismo ni John Patrick. At tayo po ay nanawagan kagabi at natutuwa po tayo dahil ang Pilipinong May Puso Foundation ay agad na tumugon para tulungan ang pamilya ng atin pong biktima ng napaslang
Kailan po ang ano, ang ilibing? Bali, ilang araw po na kanila.
Siyang araw pa lang nung Biyernes pa po siya namatay.
ho. So kasama po natin ang
Pinatay pala.
Biyernes ng madaling araw.
Opo.
kinatawan mula po sa office ni Speaker Lord Allan Velasco at sa Pilipinong May Pusong Pinoy o Pilipinong May Puso Foundation.
Alas Saka sa ano sir?
Pusong Pinoy pala.
Pusong
Pusong
Pusong Pinoy po.
Pinoy.
Pinoy.
Kay ano po, Ma'am Wen Velasco po. May bahay po ni Speaker.
Opo. Opo. Eh kami sir, eh talagang sobrang sakit sa damdamin namin yung nangyari sa apo namin eh. Sa apo ko.
Marami naman po nakatulong. Talagang pati nga sila Tulfo, nakita natin, di ba, social media talagang natulong.
Yung tatay.
Sa pagkakataon pong ito ay nag-uusap lamang ang pamilya at ang mga kinatawan mula po sa Pilipinong May Puso Foundation at sa office ni Speaker Lord Allan Velasco.
Oo. Opo.
Yan. Kagabi po ay nandito rin tayo at nakapanayam nga natin si Tatay Alex. Oo. Asa si Nanay Abel? Abel. Oo.
Nagalakad po nung death certificate.
Asikaso. Okay. Ay yung ating, kumusta yung ano natin, yung mga GCash natin kahapon? Meron mga nagpadala na.
Meron po, sabi po, may nagpadala po, marami na rin po ngayon.
Oh, very good. Okay, so aalamin natin mamaya para maging transparent tayo sa ating mga kababayan. Ano po?
Opo.
Opo.
So, yan. So, ito po si Lola na nakausap na rin natin kagabi. Sabi nila may mga nagpadala na daw ng mga cash doon sa kanilang GCash na pinablish natin kahapon kay Rowena Nina Santos.
Opo, yung sa aking kapatid. Yung bali po, parang kasama pa nila.
Si Nahiner po, meron pa rin po.
Ah,
Okay, meron din doon. Sige po.
Marami na rin pong nahingi pa silang panawagan.
Okay. Apo. Sige po. Okay. Dito po, ito po yung burol ano, ni John Patrick. Ito po. Si Tatay. Tatay, punta ka doon.
ay, saglit lang po.
Si Tatay. Tsaka si, ito, si Kuya Tupera. Oo. So, may picture ata sila. Picture? Picture sila. So,
Sir, 22 years old.
dito po ulit tayo sa bahay, ano po, ni John Patrick.
Yan siya lang talagang kanang kamay ng apo, ng anak ko.
Oo.
Ay, bigay po namin Galing po sa ano, sa Pusong Pilipino.
Yung tatay niya.
At sa tulong po sa lahat.
Maraming salamat, sir. Kami po talaga Meron ito po lang naisip namin 43,000 na raw po ito eh. Opo. Maraming salamat po sa tulong ninyo. Opo. Masalamat namin ng malaking utang na loob po.
Nakikiramay kami. Okay. Bata, bata pa ano.
Ano po siya, mapa-22 na po, electrical po dapat ang kanyang ano.
Mm. Mm.
Nag-aaral pa po siya ng second year.
Mm. Mm.
Dapat ko
Si tatay po, si Tatay Alex.
Eto.
Yan. So, tayo po'y nagpapasalamat sa mga tumutulong
Salamat po.
Talaga pong
at kahit papaano nagiging daan po tayo.
Salamat, salamat po namin ng
yan po talaga ang
Yung ano, yung dating naupa doon ay sa, di ba may yung dating inupa, yung sa harap ng Monolithic, malapit lang dito sa inyo. Yung opisina doon, na bagong-bagong ano doon, na parang home office, tapat ng gate.
Ayan. Opo.
Yun sa akin.
Ah, inyo po yun.
<laughs> Oo, kaya malapit lang. <laughs> Hindi ko na nabalikan na ano. Ang project ko nandun sa Sawi naman.
Hmm.
Nandun yung ano, kaya hindi ko nabalikan yun. Pero nag-ausap naman kami ngayon, yung may-ari. Yung kulay orange.
Opo. Yung maganda rin eh, sabi ko,
Oo. <laughs>
Okay.
binigay
Medyo lalabas lamang po tayo dahil bigyan natin lang ng konting privacy. So, nandito po tayo sa bahay nila John Patrick Santos. Siya po yung napaslang sa krimeng naganap dyan sa may bahagi ng Barangay Ihatob sa bayan ng Boac, Marinduque. At kagabi nga po ay nandito rin tayo kung saan ay nanawagan nga ang pamilya sa mga may mabubuting kalooban para damayan at tulungan sila doon sa pinansyal nilang pangangailangan. Dahil ayon po sa mga magulang ni John Patrick ay kinakailangan nilang panggastos para doon sa casket o doon sa kabaong ni John Patrick. At the same time, doon sa pambayad para doon sa nitso o yung paglalagyan ano po noong mga labi ni John Patrick.
Ang ina-monitor tapos naman ata ng
And natutuwa po tayo kahit papaano sapagkat napakarami pong mga kababayan natin ang tumulong at nagbigay na po, nagpaabot ng financial na tulong sa pamamagitan po ng GCash at agad din pong tumugon ang tanggapan na atin pong Speaker Lord Alan Velasco at ng
kami po ay bago kanina po.
ito yung mga anak ko, pamangkin ko graduate, magaling na
Pilipinong May Puso Foundation o ang Pusong Pinoy, ano po, Pusong Pinoy Party List, yan, para mabigyan ng
Yung sa dito. Tapos yung speaker dito sa may Pinay.
Diyan po ay sa may high school.
karampatang pinansyal na tulong ang nasabing pamilya.
Ah, oh.
Doon lang po kami nauwi, may bahay po kami sa Isip po.
Ah, may bahay din kayo doon.
Opo.
Ah, ikaw. Ay, sila ang dito talaga.
Ako po. Sila po dito. Ito po ay
Opo.
Ay, saan ka nagtatrabaho ngayon? Sa Manila pa rin?
Construction po, labor sa Caloocan.
Ba't lumayo ka ba doon?
Eh, ba't hindi na lang dito?
Daming trabaho dito. <laughs>
Nung natigil po ako dun sa nung nagka-pandemic po, wala naman pong mas mapasukan na
At least malapit. Dami.
Ako ni Kuya, ano yan?
Ang daming trabaho dito.
Daming trabaho dito.
Oo.
may nag-offer po sa akin na doon meron, kaso malayo.
Mm.
Ay kinuha ko na po dahil wala.
Yan sa Sawi, malapit lang. Pwede lakarin lang, bike lang.
Dati po dati po akong naglilibot sa kanila yung pabahay po ay natapos na po. Yun po yung pansamantala kong binuhay sa mga ano. Eh nung natigil na po, naghanap po talaga ako.
After ng mailibing si ano, ay di pwede naman dito sa Sawi. At least malapit lang. Walking distance lang.
Opo.
Okay.
At least malapit lang.
Pwede po naman kamura lang dito sa
Si Kuya Christopher Laos mula po sa Eagles
Bali po, hindi na po umabot sa ito po yung biglaan pong kinuha ko na.
at yung CLM Construction. So, itong si tatay po pala ay nagtatrabaho bilang construction
Hindi na po ako nagtrabaho.
At least malapit lang.
worker sa Caloocan. At nung nalaman nga ni Kuya Tuper, Kuya Christopher Laos, ay binibigyan ng pagkakataon na dito na lamang magtrabaho sa Marinduque.
Kami po mahirap nahihiya dahil pero mo po na para po kami ay lalabas na nanlilimos na po nito. Pero po wala kami pong magagawa dahil po talagang kami ay walang-wala.
Hindi po ano yun. Si speaker naman po sa si Papa talaga natulong naman po talaga sa atin kahit saan, at anong klase ng sakuna.
Kami po kahit nagahirap sana ay di na pili po namin magpakabuhay.
Natulong po talaga.
Kaso naman ay tingnan niyo.
Yun nga po, ang sabi sa akin ng aking asawa, merong financial na tulong na manggagaling doon. Eh kung nasabi po niya sa akin na meron daw pong 10,000, bali tatlo raw po malalapitan. Eh kung yung babayaran ko po ay nasa 60,000, yung kalahati po halos hindi ko talaga kaya.
Mm.
Diba?
Yung po ano, malaking bagay po yun.
Oh,
Malaki ang ano po natin sa sofa. Maka covered natin.
Sana po hanggang Biyernes po makaipon kami na.
Oo, malaki tulong pa rin.
Opo. Kasi po sa Sabado ay pag ano na po siya na sa na doon.
Malaking tulong pa rin.
yun lang naman po ang iniisip ko dahil nandito na po si Tutoy, wala na rin akong magagawa. Yung biglaan po, tapos sabi ko nga, patay na yung anak ko, ako pa ang magbibigay sa kanya. Kakailanganin para may ilibing siya. Ayun na, sobra-sobra po ang hirap ang isip ko gabi-gabi para makatapos ng buhay ko.
Panganay po siya.
Panganay po.
Ilan pa po yung ano na
5 na lang po. Ito po ang bunso. Ang sinundan naman po niya ay 13.
pinakabunso nila?
13. 12 po, 12 po.
Malaki. Malaki.
Ito po ay pag-aapat na po.
Kaya ako po nagpapasalamat sa inyo.
So, may gusto po kayong pasalamatan.
Ako po'y nagpapasalamat na sa lahat ng tumulong sa akin. Kay
At lahat pantutulong. At sa lahat pang matulong.
naiiyak na naman po kasi kaiiyak ko lang kanina. Sa mga tumulong po sa akin, maraming maraming salamat po na mairaos ko ang aking libing ni Tutoy sa Sabado. Dito po sa
Sa Pusong Pinoy daw.
Pusong Pinoy.
Pusong Pinoy po, maraming maraming salamat po na napakalaking tulong po nito para sa aking anak, para mailibing siya ng maayos. Maraming salamat po.
Sa pakikipag-ugnayan din po yun, of course, na ating pong Speaker Lord Allan Velasco.
Opo, sa kay
Speaker.
Speaker.
Speaker Allan Velasco po, maraming maraming salamat po.
Maraming maraming salamat din po.
Salamat po.
Alright. At dire-diretso rin po ating pagtulong dahil nakapublish po yung ating GCash number. Ano po. Ang sabi nga po ni Kuya Tupper ay maraming tutulong.
Opo.
Marami pong tutulong sa pamilya.
Maraming salamat po naman sa mga kababayan namin at kami hindi apabayaan.
Maraming maraming salamat din sa iyo, sir. Nahihiya man po ako sa ganitong sitwasyon na nananawagan ako, pero yun lang po ang maitutulong ko sa anak ko.
Kung ito po yung mabisang paraan para tayo po ay manawagan at maibsan kahit papaano yung sakit na inyong nararamdaman ay bakit hindi po natin gawin. So maraming salamat sa lahat po ng nagpaabot ng pakikiramay at ng tulong pinansyal sa pamilya ni Tatay Alex. At inaasahan nga po na nakatakda pong ilibing si John Patrick sa araw ng Sabado. Ang inyo pong asawa ngayon ay nasa bayan, nag-aasikaso ng mga papel.
Opo, yung pong mga papel po ay inaayos nung aking asawa, kasama po yung mga hipag ko. Kanina pa po silang umaga, hindi pa rin po sila nakakabalik.
Nauwi. So magagabi na.
3 araw na sir nalakad yan.
Okay.
Kasi po yung binigay daw po kahapon, mali ang pagkakatay.
Okay.
Di binalik na naman po. Ay ngayon po, hindi kapirma pa po rin yung doktor ng Sokot, nahabulan pa nila sa Gasan. Eh nasa Kawit na raw po sila, biglang tumawag na nandun na sa headquarters, sa kampo.
Okay.
Balik na naman sila.
Okay.
Okay lang po yun. Ang mahalaga po, mairaos ko lang po talaga yun. Yun na lang po ang napakalaking palaisipan po kung saan ko kukunin talaga. Kaya sa lahat po ng tumulong sa akin, sa aking anak, maraming maraming salamat po.
Hindi po namin makakalimutan yung mga Ibibigay ng tulong sa amin.
Si Kuya Tupper po, oh. Yung sabi niya, dito ka na lang daw po magtrabaho. Sabi, lapit na lang daw po sa kanya.
Lapit pa, walking distance.
Oo. Huwag na kayo umalis.
Tatanggapin ko po. Tatanggapin ko po.
Oo.
Ay, sa ano po, sa...
Sa week, yung di ba PMRB, bago mag PMRB gate, tapos dire-diretso yung pakaliwa ba?
Apo.
Malapit malapit si LM. Para hindi ka na lumayo kasi lalayo ka pa, eh, ang dami-daming hanap buhay dito sa atin sa Marinduque.
Hindi na po kasi ako
Yung mga
nag-isip pa ng ino-offer sa akin agad yun. Kasi trabaho na po, mahirap pa po.
may mga tao din ako sa kabila, Laguna, Cavite, Manila, mga taga Marinduque din yun, mga taga Santa Cruz, mga taga Balanacan,
Opo. Ay, gawa po
na uwi ko na sila para at least kasama yung pamilya kasi marami din hanap buhay din dito.
kasi ng sinubukan ko rin po mag-apply sa mga construction sa bayan, eh, mahirap po kasi yung sa labor ka lang mag-uumpisa.
Hmm.
Ang hinahanap po nila yung may skill.
Ay, hindi.
Kaya para pong nawalan ako na agad na makapagtrabaho dito. At nung may dumating po na tao na naghanap ng trabaho, na magtatrabaho, pinasukan ko po agad. Hindi po ako nagdalawang isip na.
Dalawang isip.
Kasi po ang iniisip ko talaga yung hirap na walang mapapagkunan para sa mga anak.
Ano, dyan po si Kuya Tupper. Oo. Yan po ang
Tulungan ka namin, tutulungan kami dito sa trabaho.
Tatanggapin ko po. Masaya po ako na mas tulad po nito, biglaang
Ay, na hindi na po siya lalayo sa kanyang pamilya.
Hindi na ka malalayo.
ano sa anak ko, hindi ko siya agad na napuntahan. Dahil ang layo po.
Kasama niyo yung pamilya mo, araw-araw.
Tatanggapin ko po. Pupuntahan ko po.
Sa week, welcome to na BCLM Builders.
Apo. Apo. Salamat po.
Yung engineer, okay.
Sinabi mo si Engineer Ryan.
Ryan,
Ryan.
Engineer,
Engineer Ryan.
Apo.
Taga-Baclaw,
Yes.
taga Baclaw nakatira.
Engineer Ryan po.
Engineer Ryan.
Maliit lang sa Baclaw na.
Sige po.
Basta po na nakapagtapos ng
No, basta matapos muna yan.
No, tapusin na yung katapusan.
katapusanan po kasi. Sa linggo po ang katapusanan na nito eh.
Matapos muna yan.
Ay, maraming salamat po. Hindi po na itatapos ito ay nagpapasalamat na po sa inyo. Napakalaking kaluwagan po nito sa akin.
yan. So, tuloy-tuloy po ang ating pagdarasal at ang amin pong pagbibigay ng amin pong pakipagdalamhati sa inyo, sa atin pong Gobernador Presby Velasco, kay Speaker Lord Allan Velasco, sa Pusong Pinoy Party List, sa Pilipino May Puso Foundation, ay nandyan naman po at nakaagapay. At sa katunayan nga po ay nagpadala na po ng pinansyal na tulong para sa pamilya ni Tatay Alex. Yan. Sige po. Hingi ko na rin ng statement. Sige. Okay. So, si Kuya, paano kayo nag-derive ng paano nyo na nakita nyo na nangangailangan sila immediately sa social media rin?
Sa social media.
Oo, kasama ho natin sina Kuya Tuper Laos at saka si Kuya Ronald Lapus. Tsaka si Kuya Tuper Machenso, tsaka si Brian Machenso mula naman po sa opisina ng ating speaker,
May kapatid siya?
Pinsan ko.
Lord Alan Velasco.
Ha?
Ayan. So,
Pinsan ko.
si Nanay,
Pamilya na po.
Maraming maraming salamat po talaga sa inyo, sir.
ito po yung burol. Dito po nakaburol. Ito po yung bahay nila Kuya Alex, ni Tatay Alex. At dito po nakaburol si John Patrick Santos.
Yan na yun. Sabi sa
So,
Ako yan po eh,
may sisiw doon.
oo.
diba?
Meron.
Oo. May actually may nagsabi kagabi na nilagyan daw ng sisiw.
Sa magtuya-tuya po yung Ito.
Oo. Tapos, di ba tinanong ko sa iyo yung ibig sabihin ng sisiw?
Pero naandyan na po yung China.
Ang asawa mo taga Ay, oo.
Nasa counter.